Ang puting bigas ay naglalaman ng 200 calories, habang ang Japanese shirataki rice ay may 30 calories lamang. Ang malusog na dieta na ibinahagi ng mga Hapones ay napakaangkop para sa mga nagda-diet, nagpapababa ng timbang at nagkokontrol ng diabetes. 83 piso lang per pack, buy 6, get 6 free, free shipping nationwide. Ito ang perpektong kapalit para sa puting bigas. Low carb, low calorie, high fiber, walang asin at walang asukal. Masarap, di ba? Kaya maraming nagtatanong kung paano ito lutuin. Napakadali, magdagdag lamang ng mainit na tubig sa isang rasyo na isa sa isa. Pagkatapos ay magbabad ng 10 minuto at mayroon kang isang mababang calorie, mataas na hibla, walang asukal na pagkain, perpekto para sa pagdidiyeta at pagkontrol sa timbang. Tumutulong sa katawan na manatiling malusog at mas mahusay na digest. Ang produktong ito ay naaprubahan ng FDA. Mag-ingat sa mga pekeng produkto sa Shopee at Lazada. Mabango, mataba, chewy, matamis na aftertaste. Mag-order ng mga tunay na produkto dito para makatanggap ng 50% diskwento ngayon. Buy 6, get 6 free.